Ang Mahiwagang Plato. Sa isang maliit na baryo sa paanan ng Bundok Amihan, nakatira si Lolo Sebio, isang matandang mang-uukit na kilala hindi sa kanyang kayamanan, kundi sa kanyang busilak na puso at payak na pamumuhay. Isang araw, habang nagwawalis si Lolo Sebio sa harap ng kanyang kubo, may isang batang lalaking gutom at pagal na dumaan. Siya ay si Tomas, isang ulilang pagala-gala, walang ibang dala kundi ang pag-asang may makakatulong sa kanya. Lumapit si Tomas kay Lolo Sebio at buong paggalang na nagmano. "Lolo, maaari po ba akong humingi ng kahit kaunting pagkain?" Mahinang wika ni Tomas, halos paos na sa gutom. Ngumiti si Lolo Sebio. Sa kanyang lumang mesa, kinuha niya ang isang platong yari sa kahoy, isang plato na tila kumikislap sa ilalim ng sikat ng araw. Hindi ito karaniwang plato, may mga ukit ng araw, buwan, at mga bituin sa paligid nito. "Hindi ko man kayang bigyan ka ng marami," ani Lolo Sebio, "pero itong plato may kakaibang kapangyarihan. Kung sino man ang taos pusong magpasalamat at magbahagi sa iba, hindi siya mauubusan ng biyaya." Itinaguyod ni Lolo Sebio ang simpleng hapunan nilang dalawa, isang pirasong tinapay at isang mangkok ng mainit na sabaw. Ibinigay niya ang kalahati kay Tomas at kinain nila ito ng magkasama, salitan ang pagkuwento at pagbabahagi ng kanilang buhay. Pagkatapos kumain, napansin ni Tomas na ang plato ay tila lalo pang kumikintab at sa gitna nito ay unti-unting lumilitaw ang bagong tinapay at sabaw. Napamulagat si Tomas. "Lolo, paano po ito nangyari?" Ngumiti lamang si Lolo Sebio, isang ngiting puno ng pananampalataya. "Basta't ang puso mo ay marunong magpasalamat at magbahagi, ang Diyos mismo ang magbabalik ng iyong biyaya ng higit pa." Lumipas ang mga araw, dinala ni Tomas ang mahiwagang plato sa kanyang paglalakbay. Sa bawat baryo na kanyang nadaraanan, lagi siyang nagbabahagi ng kung anong mayroon siya, kahit gaano kaliit. Tinulungan niya ang matandang babae sa pag-aani ng palay, nagbuhat siya ng tubig para sa mga may sakit, at nakinig siya sa kwento ng mga ulilang bata. Hindi naglaon, nakilala si Tomas bilang ang batang mapagbigay. Kung saan siya naroon, nag-iiwan siya ng pag-asa. Hindi niya sinarili ang biyaya ng mahiwagang plato, pinagsaluhan niya ito sa bawat nangangailangan.
Ngunit isang araw, isang mayamang mangangalakal na si Don Gregorio nakarinig ng balita tungkol sa mahiwagang plato. Nagnais itong makuha ang plato para sa sarili niyang kasakiman. Lumapit si Don Gregorio kay Tomas na may dalang alok, isang malaking bahay, maraming alahas, at ginto kapalit ng platong kahoy. "Isipin mo, Tomas," bulong ng matanda. "Hindi mo na kailangan maglakad-lakad pa. Hindi mo na kailangang maghirap. Ang plato, kapag ibinigay mo sa akin, magiging sa iyo ang lahat ng iyong pangarap." Sandaling natigilan si Tomas. Naalala niya ang lamig ng gabing walang bubong, ang gutom na gumising sa kanya, at ang uhaw na halos ikamatay niya noon. Kay dali ngang matukso ng kayamanan, ngunit ang plato biglang lumiwanag. Naramdaman niya ang init ng mga ngiting kanyang nakita sa bawat batang pinakain niya, sa bawat matandang tinulungan niya, at sa bawat puso na kanyang naantig. Huminga siya ng malalim. "Pasensya na po, Don Gregorio," wika niya ng may buong kababaang loob. "Hindi po ako nabubuhay para sa sarili ko lamang. Itinuro sa akin ng platong ito na ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahal at malasakit sa kapwa." Galit na galit si Don Gregorio at iniwan siyang nakatayo sa gitna ng kalsada. Ngunit si Tomas hindi natinag. Nagpatuloy siya sa kanyang misyon. Mas lalo pa siyang naglingkod, hindi dahil sa gantimpala, kundi dahil sa tunay na kabutihang loob. Dumating ang araw na si Tomas ay hindi na isang batang pagalagala. Siya ay naging pinuno ng baryo, isang leader na hindi namuno sa pamamagitan ng takot, kundi sa pagmamahal at malasakit. Ang mahiwagang plato, bagamat lumang-luma na sa anyo, ay patuloy na nagliliwanag. Hindi dahil sa mahika nito, kundi dahil sa mahika ng isang pusong marunong umunawa, magpatawad at magbahagi. Sa kanyang huling araw sa mundo, ibinilin ni Tomas ang plato sa isang batang ulila na katulad niya noon. At ganun nga, ipinasa-pasa sa bawat henerasyon ang mahiwagang plato. Hindi bilang isang kayamanang materyal, kundi bilang isang paalala na ang tunay na mahika ay nasa mabubuting puso ng mga tao. Aral sa kwento, ang totoong kayamanan ay hindi nasusukat sa kung anong hawak mo sa iyong mga kamay, kundi sa kung anong pagmamahal ang naibabahagi mo mula sa iyong puso. Kahit sa pinakamaliit na kabutihan, maaaring mag-umpisa ang isang himala. Kahit simpleng plato, kung puno ng pag-asa at pagmamahal, ay kayang pakainin ang isang buong mundo.